Suportado ng 91st Infantry Sinagtala Battalion Philippine Army ang 70 kabataan ng Aurora na kumuha ng katatapos lamang na Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test o AFPSAT sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Nagbigay ng seguridad, assistance at libreng transportasyon ang Sinagtala Troopers sa mga examinees mula Baler Aurora patungong Aurelio University. Pinasalamatan ng 22-year-old Bachelor of Science in Technology and Livelihood Education graduating student na si Crizel Angeles ang 91st Infantry Sinagtala Battalion na palaging nakaalalay simula sa screening, updating at pagpapaalala sa mga requirements.
Of course, thank you so much po sa 91st IB for assisting us simula sa screening hanggang sa pag-update sa amin every time sa may Viber, sa lahat ng mga kwan, pati pagre-remind sa amin ng mga dadalhin namin for this examination. And of course, for the vehicle na pinahiram po nila sa amin na hinatid kami dito and of course, iuwi din kami ng kwan. So, thank you so much po sa effort ng 91st IB.
Todo din ang pasasalamat ng 26-year-old na si John Alvin Miranda, graduate sa Mount Carmel College ng Bachelor of Science in Criminology sa libreng sakay ng 91st Infantry Battalion. Ayon kay 91st Infantry Battalion Commander na si Lieutenant Colonel Julito B. Recto Jr., handa silang tumulong sa mga kabataan ng Aurora na matupad ang kanilang pangarap na magkaroon ng marangal na propesyon at makapaglingkod sa bansa bilang miyembro ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. Namahala sa nasabing AFPSAT examination ang tropa ng 91st Infantry Sinagtala Battalion Philippine Army, Army Personnel Management Center at Office of the Assistant Chief of Staff for Personnel G1 ng 7 Infantry Kaugnay Division Philippine Army.
Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Donna Balas, ang inyong kaugnay.